Sapat na nutrisyon at wastong pagkain. Ilan lamang ito sa mga tinalakay sa Children's Health Forum nitong ika-22 ng Abril. Ito ay kaugnay sa selebrasyon ng Filipino Food Month.
We're talking about good nutrition in children.
Sa pangunguna ng Department of Agriculture, layon nitong magkaroon ng kaalaman sa mga masusustansyang pagkain na tutulong sa mga bata, lalo na sa kanilang paglaki.
Okay, so nakafocus po tayo sa mga bata and why children? Well, we know very well, right, that we need to invest in our children.
Binigyang diin ni Department of Human Nutrition Associate Professor 3 Sherilyn Balauro ang kahalagahan na mabigyan ng tamang nutrisyon ang mga bata.
We are promoting our native foods or indigenous foods. Okay, na like what I mentioned earlier, they are very rich sources of micronutrients na kailangan nga ng ating mga bata and even, of course, all people of different ages.
Isa sa dumalo sa forum si Lola Eliza, na nais madagdagan ang kaalaman pagdating sa masustansyang pagkain na siyang ipapakain sa kanyang mga apo.
May nasabi siya na nakakatulong din as isang lola na may mga kids na hindi sila kumakain ng gulay. Of course, yung mga sinabi niya, ginagawa ko rin, pero as I continue to do, nagkaroon ako ng konting kaalaman pa.
Ang selebrasyon ng Filipino Food Month ay magtatagal mula ika-21 hanggang ika-24 ng Abril sa temang Sarap ng Pagkain Pilipino, Yaman ng Ating Kasaysayan, Kultura at Pagkatao. Sa ngalan ni Alfonso Pantig, Enrique Naknak, para sa PIO, Baguio Balita.